We Can Do It! Programang hatid ay kwentong buhay na puno ng inspirasyon at aral mula sa ating mga kababayan worldwide. We Can Do It! Dito lang sa inyong 702 DZAS FEBC Radyo TV.
The Far East Broadcasting Company presents We Can Do It!
We can do it! Yoo-hoo!
Praise the Lord! Ate Maru, dito sa US, katatapos lang ng trick or treat at nasa Nobyembre na tayo.
So, yeah. <laughs>
Bilis, ano?
I know.
Isipin mo yan.
Wow. But we are so glad that, every day sa ating buhay ay kasama natin ang ating Panginoon. What a blessing from Him.
Amen. Oh, indeed.
Kaya sa araw na ito, may meron na naman tayong isang guest na we think na God will be glorified in his life and what he's doing. Kaya maraming salamat po sa ating special guest sa araw na ito.
Amen. Praise the Lord. Di welcome na natin ang ating guest. Ate Maru, ikaw na po magpakilala.
Right. Ang ating guest ngayon ay isang pastor. Siya po ay is an electronic engineer by profession.
Wow.
He's a pastor of Connect City Church and overseeing the church planting of local churches in Camarines Norte, Makati City, San Jose del Monte, Bulacan, and Antipolo, Rizal, and also the newly opened ministry in Northern California.
Wow. Huh.
<laughs> He's everywhere.
Praise the Lord.
He's everywhere.
<laughs>
And he is also part, di ba? He's also part of the management team of Frontline Social Services Incorporated, an NGO for community development. He's a busy man. And we would like to welcome Pastor Larry M.
Indeed.
Santo Domingo.
Pastor Larry, magandang gabi po sa inyo. Nasaan po kayo ngayon, Pastor? Where are you at right now?
Good morning po, Kuya Dave, Pastor Dave, and Ate Maru. Narito po kami ngayon.
Good evening.
Good evening.
<laughs> Oh, yeah, that's okay.
<laughs> Sorry, good evening. Narito po kami sa Daet Camarines Norte. We're based in here since 2011.
Wow.
Wow.
Praise the Lord.
But you're all over the place, ha, Pastor? <laughs> Na-mention natin.
Opo.
Oo, nag-oversee ka ng maraming, maraming ministry.
Paano mo nagagawa yun, Pastor?
Opo,
Yeah, how are you able to do that?
<laughs>
You have the ministry, meron po kayo ministry dito sa California, Northern California, ano po, and then sa Pilipinas din. Paano po ninyo nagagawa yung pastor? Nagpupunta po ba kayo ng US o lagi po kayo nandiyan sa Pilipinas? How do you do it, sir?
Yung pong sa Northern California is just recently open and they celebrated their 1 year anniversary last September. So si Pastora Raquel pa lang po ang nakapunta dyan, but eventually po, meron na po kasing local pastor diyan na naitalaga, mag-asawa po sila. At so ang ginagawa po, ang gagawin po at ginagawa na po namin yan is we're going to just visit and bagamat meron din po kaming online, no, na ano sa kanila, mentoring, no, gina-guide po namin yung mag-asawa po sa kanila pong ministry diyan sa lugar na po na yan.
Okay. Yeah. Oo.
And then yung pong sa Metro Manila, ganun din po, we have a daily prayer meeting with them. And from time to time po, pag nakaka-visit po kami, we have errands to do and we schedule a visit po doon sa Metro Manila. We meet with them.
That's good. Oo. Okay.
Opo.
Sige, Pastor. We'll talk some more of that. But I'm sure na ang ating mga tagapakinig ay gusto din malaman. You're a pastor for so many years na. But paano niyo po, Pastor, nakilala ang ating Panginoon?
Nung nasa college po ako noon, Ate Maru, Pastor Dave, noong time na po na yon, I was a working student.
Yes.
And nandiyan nga po, nagtatrabaho po ako araw-araw sa isang restaurant. Yung nagpapaaral po sa akin, ang kumbaga ginamit po ng Panginoon, masasabi kong ginamit ng Panginoon. Kasi noong time po na yon, wala na po akong plano talaga na mag-aral ng 4 years ng degree course, especially na engineering na 5 years po ng during that time.
Mm-hmm.
Kasi po, I came from a broken family. No? Pinaghiwa-hiwalay po kami ng magulang namin dahil nga po sa hindi na kami kayang pag-aralin. So I was given to a friend ng aking pong, ng kapatid po ng nanay ko, ng tiyahin ko. I was given to them, to a family na may-ari po ng restaurant diyan noon sa Santa Mesa.
Oh.
At nung time po na yon, kumbaga wala na akong pangarap na mapag-aral pa ng ganyan katagal kasi nga po, sabi ko wala na magpapaaral sa amin. Pero po sabi po nung mag-asawa nagpapaaral sa akin ay, hindi, kumuha ka ng degree course. Kasi sabi ko, wala lang ako ng vocational para mabilis akong makaalis doon sa parang poder nila, no? Dahil nga hindi ko naman po sila kamag-anak.
Ay, sabi ko, kuha ako ng tech book, sabi ko para madali lang. Pero sabi niya, hindi, kumuha ka ng ano, ng degree, ganyan.
Hmm.
Eh, kasi sabi ko, naku, magtatagalan ako rito mag-stay. So, wala po ako na choice noon kundi sumunod sa kanila.
Mhm.
Kaya sabi niya, sige, mag-enroll ka. Nung nag-enroll po ako sa college, ay napasok po ako sa ROTC, no? Kasi in ano po, yung background po noon, because I came from a dysfunctional family and nagulat na lang po kami parang ba't nasira yung family namin.
Hmm.
Hmm, hmm.
Puno-puno po ako ng galit noon sa father ko, sa mother ko, at kahit sa sino tao man, sa mga tao marami, no. Sabi ko, ay papasok ako sa ROTC and then ito yung parang pinaka surest way na kung saan makakaganti ako sa mga tao na yon, especially sa father ko.
Hmm.
Yes.
Sabi ko magsusundalo ako. Yun na lang po actually pangarap ko. Hindi ko naman po talaga pangarap na maging engineer.
Mhm.
At sabi ko po ay sige, dito unti-unti dahil ito po yung naisip ko sa aking kabataang kaisipan eh magsusundalo ako, magkakaroon ako ng baril, makakaganti ako sa tatay ko, parang gano'n.
<laughs>
So during that time po na nasa kolehiyo na po ay meron pong isang lalaki no na ginamit ang Panginoon, isang estudyante na nag-share siya, nakikita namin, may kinakausap siya mga estudyante.
Mhm.
Mm.
So, na lumapit niya sa amin, nag-share na siya ng about the love of God, the forgiveness of God, about God's plan. So nakikinig naman po kami ng mga kasamahan ko, barkada ko noon sa ROTC. Tapos dun sa dulo, inimbitahan niya kami para magkaroon ng, umattend ng Bible study sa campus. It is a ministry of a church din na malaki po siya, yung
Hmm.
Mhm.
Jesus is Lord. May campus ministry sila.
Hmm. Okey.
So, inimbitahan niya kami doon. And then, siguro dahil sa gusto lang namin pagbigyan siya, pinaunlakan po namin, siguro mga 5 kami noon na mga magkakabarkada umattend.
Mhm.
So first time na umattend po kami, nagulat kami, ang daming estudyante sa loob ng isang room na bakante noon at nagko-conduct sila ng Bible study. So nakinig po kami, the very first message na narinig ko is about the Gadarene man, the man na inaalihan po ng demonyo na nakatira doon sa sementeryo. So na-amaze ako kasi sabi ko, ang ganda ng message.
Hmm.
Ngayon first time ko lang narinig yon. At simula po noon, imbita ulit sila, nag-attend kami. So nung una po marami kami, sumunod nabawasan na yung mga kasama ko, hindi na sumama.
And then, natira na lang, ako na lang after so many days na may Bible study.
Mm.
Ako na lang po yun na uma-attend. Pero nagustuhan ko po yung mensahe at simula po noon, na-realize ko na maganda yung mensahe niya na yung tungkol sa forgiveness. Kasi nga puno-puno po ako ng galit noon at and unforgiving doon nga po sa nangyari sa aming family.
Mhm. Hmm.
Kasi nagkahiwa-hiwalay nga po kami, yung ako na ipamigay doon sa friend ng tiyahin ko. And then nag-work ako.
Hmm.
First time sa buhay ko na talaga, ang hirap pala talaga ng working student.
Mhm, hmm.
So, tas malayo pa ako sa family ko. Ang sumunod po sa aking kapatid ay naging working din po siya doon sa isang eskwelahan. Malayo din sa amin. And then yung pinag-iisa naming kapatid na babae ay napunta naman sa aking tiyahin dahil babae nga raw, saka yun na lang ang kanyang kukunin.
Mm.
And then yung bunso po namin at ang nanay ko, umuwi po sila ng probinsya at doon na sila nanirahan at nag-aral yung kapatid ko.
Hmm.
So magkakahiwalay po kaming apat na magkakapatid. Ako po yung pinakapanganay. At para sa akin, parang kanya-kanya na kami ng buhay.
Hmm.
So nung naka-attend po ako ng Bible study, ay bagamat sabi ko noon gusto ko pong bumait, pero hindi ko magawa. Kaya po noong time na yun, hindi pa naman po ako noon talaga kumikilala sa Panginoon. Meron akong picture nung binigay po ng aming kura paroko noon sa aming bayan na nasa salubong ko several times.
Hmm.
Binibigyan niya ako ng mga picture po nung santo namin. <laughs> Ganyan.
Hmm, okey.
Binibigyan niya po ako ng mga figurine. Sabi ko, ay, ito yung aking
Mhm, mm.
parang patron ko, no, tutulong sa akin.
Hmm.
Pero tataka ko, hindi po ko po talaga magawa na yung medyo salbahe po kasi ako noon eh. <laughs> So pag may kaaway po ako noon, ginagawa ko ay susulatan ko lahat ng gusto kong sabihin sa kanya ay isusulat ko doon lahat ng galit ko, ganyan.
Mhm, mm. Mm, mm. Yeah, hmm.
Pero deep inside, gusto ko po talagang bumait. Kaya lang sabi ko, ba't hindi ko magawa? <laughs> Parang gano'n.
Mhm.
So nung time po na yon ay kung ano na yung ginawa ko, sinasabit ko sa leeg ko para sabi ko, maging parang matulungan ako.
Oo.
Pero sabi po nung naka-attend na po ako ng Bible study sa campus, ay nalaman ko na hindi nga po talaga natin magagawa sa sarili nating lakas yung pagiging mabait or makasunod talaga sa Diyos.
Oho. Correct, mm.
Kasi noon iniisip ko rin po, ay siguro pag namatay ako, papapasukin naman ako ni San Pedro sa langit kasi po
<laughs>
<laughs>
sabi ko, hindi naman ako nagmumura ng masyadong marami.
Hmm.
Piling-pili yung mura ko, sabi ko.
Mhm. <chuckles>
Tapos wala na, pag ako nangupit po, sinasabi ko po noon, pag ako nangupit, malaki na yung 100.
Nung time na yun po ng 1990s, ganyan, 80s, 90s, malaki yung 100, sabi ko, kaya hindi ako mangungupit na sobra sa 100. Tapos wala naman akong sabi kong kaaway maliban dun sa mga sinusulatan ko. Kaya nung time po na yun, confident ako na, ay, pag may nangyari sa akin, mapupunta ako sa langit. Pero dun ko lang nalaman po, dun sa pag-attend ko ng Bible study, ng fellowship sa campus, na hindi pala sa ganon. Kaya naengganyo po ako na makinig pa dahil sabi ko, marami pala akong hindi alam. Ang isa nga pong nalaman ko yung minsan nag-uusap kami, ay dito pala sa Bible pwede pala maghiganti kasi yung sabi, an eye for an eye and a tooth for a tooth. Pero sabi po nung mga estudyante na nagtuturo sa amin, ay hindi yan, ganyan ang interpretation niyan, Larry.
<laughs>
Mali yan. Hindi yan tungkol sa paghihiganti.
<laughs>
Kasi akala ko nga po noon, okay lang maghiganti. Kaya nung time na yun, sabi ko, naku, makakaganti na ako sa tatay ko. Eh hindi pala.
<laughs>
Kaya po nung time na yon, naengganyo po ako kung lalong dumalo kasi marami pala akong hindi alam at marami akong hindi naintindihan tungkol dito sa binabasa ko na Bible. Kasi one time po, may Bible dun sa bahay po ng auntie ko, ng uncle ko, ay binabasa ko yun. Ang sabi sa akin, oh, baka lumampas ka niyan sa langit. <laughs> Kaya natakot na po ako magbasa. Oh, natakot na ako magbasa. Sabi ko, nako, mahirap pala ito, baka lumampas sa langit. Pag lumampas ka sa langit, ano ba susunod doon? Hindi ko po alam. So, pero dahil po doon sa pagdalo po na yun, nagpatuloy na po yun sa campus hanggang sa eventually malaman ko nga yung magandang plano ng Lord sa akin at kahit na doon sa nangyari po sa aming family na nagkahiwa-hiwalay kami, nasira po yun, ay meron pala magandang plano.
<laughs>
Kaya doon simula po noon, yan, nagtuloy-tuloy na po akong dumalo at naintindihan ko po yung ina-explain po doon sa Bible. Kahit na po mga kapwa estudyante ko pa lang ito, natutuwa ko at namamangha sa kanila kasi sabi ko, ba't parang ang dami nilang alam tungkol sa Bible, tungkol sa Diyos, na hindi ko natutunan noon sa pagpunta ko sa isang simbahan. So sabi ko, ito pala yon ang hinahanap ko. Kaya simula po noon, unti-unti, napansin ko nawawala na po yung aking galit, nawawala na po yung pagiging parang galit ako sa mundo, no, na ganyan na. At imbis na galit po ang namumuo sa akin doon sa nangyari sa aming family, lalo na po sa aking tatay na during that time, hindi ko rin po talaga maintindihan kung ano nangyari, but hindi na lang umuwi ang father namin. Tapos yun nga, nagkahiwa-hiwalay na kami. So, doon ko po naintindihan na ito po ay part pala ng sabi nating pangyayari talaga sa buhay na minsan hindi po talaga natin maintindihan, hindi ko maintindihan.
Hmm. Wow.
Pero in retrospect po nga ay ngayon ko nalaman na siguro kung di dahil doon, hindi rin ako nagpastor o napunta sa ministry or hindi ko nakilala ang Panginoon kung kasi during that time po, sabi ko, ay, hindi naman po kami mahirap, hindi naman kami mayaman, pero kung makakapag-aral ako.
Mhm, mm, mm. Mhm.
Kasi ang plano ko nga po noon ay iba, no, hindi mag-engineering.
Mhm.
Pero dahil kasi sa nangyari po na iba, kaya nakita ko po doon na merong ginawa ang Panginoon na bagay na upang makilala ko siya at mawala po yung aking galit sa ibang tao, lalo na po doon sa mga mahal ko sa buhay.
Hmm.
Kaya doon po, ginamit po niya na ng Panginoon ng isang lalaki na parang katulad ko, estudyante, na nagpahayag po ng mabuting balita sa amin.
Mm, mm, mm.
Na yun nga lang po, ako lang ang natira doon sa inimbitahan niya.
Oho, oo. <clears throat> Wow. Wow. So what are some of the changes, Pastor, after knowing the Lord na siya ay may plano sa buhay mo? Nagkita ba kayo ng tatay mo o nagpunta ka sa nanay mo o you reconciled with the family? Papaano?
Ang hindi lang po siguro naging ano ay hindi na po namin nakita talaga yung father namin during that
Hmm.
Hmm.
time. Actually, nung bumalik po siya sa amin ay nung ibinalita na lang po sa amin na siya ay patay na.
Hmm.
Kaya hindi rin po talaga kami na nabuo nun.
Hmm.
Pero nung time po na yon ay yung aking plano at ambisyon na maging parang isang sundalo ay napalitan na po yun at na ang ginawa ko po, hindi na po ako nagpatuloy sa ROTC. Tinapos ko na lang po yung mga required na semester para doon sa ROTC during the time, mandatory po kasi yon. Kaya nag-ano po kami, nagpalit na po ako noon at nag-involve na po ako noon sa campus ministry.
Mhm, mm, mm. Oh, I see.
Nag-join po ako sa kanilang mga activities, sa evangelism. No, meron pong time noon na nagpupunta kami nung isang po naming kasamahan sa hospital noon sa Philippine Heart Center. And then, kahit na po pinagbabawalan kami nung parang chaplain doon
Mhm.
Mm, mm.
na, "Ay, huwag kayong pupunta rito na wala naman kayong mga pasyente dito."
<chuckles>
Sa gate pa lang po no'n ng heart center, eh, hindi na kami pinapapasok pero gumagawa kami ng paraan so that we could pray for those who are sick inside at nagshi-share po kami dun sa mga ward, ano, kahit na po pinagbabawalan kami nung chaplain.
Hmm. Wow. Mm.
Pero yun po, nag involve na kami sa campus and nagpatuloy po ako dun sa pag-attend sa mga sa fellowship, no, noon po diyan po sa Aurelio pa noon kami dumadalo.
Hmm.
Na doon nagpupunta po kami pag Sunday and then simula po noon dahil nga tinuturo po na mag-involve sa isang local church, nag-involve po ako noon sa local church po noon.
Mhm, mm.
Diyan sa Aurelio pa po noon.
Mhm, mm.
And then eventually po, nag-ano na po, tuloy-tuloy na po yon nung nalipat po ako ng ibang location at natigil na po ako. Yung nagpapaaral po sa akin na natigil na, ay pinagpatuloy po ako ng aking pinsan at dumalo na po ako dun sa isang church na malapit po sa kanilang bahay dahil dun din po siya dumadalo.
Mhm, mm.
At simula po noon nag-involve na ako sa young people, sa young adults, hanggang sa ma-involve din po ako sa ministry ng teaching sa church.
Yeah, mhm.
So yung part po ng church ay meron po sila isang eskwelahan, nagturo po ako sa high school noon. Para inisip ko po na, ay, dito na po ako magtutuloy-tuloy sa ministry.
Oo, mm.
Pero nung time po na sabi nung nanay ko, "Anong ginagawa mo diyan sa church?
Sa church, oo.
Anong ginagawa mo diyan sa ano, nagtuturo ka, sayang yung pinag-aralan mo." So sabi po ng nanay ko, "Mag-ano ka, mag-exam ka at ituloy mo yung ano mo, yung engineering mo."
Hmm.
So nung time po na yun, wala na po talaga akong balak na mag-engineering. So ang ginawa ko po, nag-self-review po kami at yung barkada ko po, apat po kami noon. Yung isa po doon ay naging pastor din. No, kasi ang nangyayari po, pag nagre-review kami, ang ginagawa niya ay imbis na mag-review, nag-share siya, <laughs> nagba-Bible study kami.
Hmm.
Kaya sabi namin, ano ba 'tong ating review, naging Bible study.
<laughs> Mm.
Pero doon ko po nalaman, kaya pala siya masigasig sa Bible study, ay magpapastor pala po siya. Ano, so, opo.
Oh, I see.
So nag-exam po kami. Siya po nagpatuloy na magpastor. Ako naman, nung nakapasa po kami, ayun, nag-work na po ako sa dati po noon sa isang telecom company, and then nagtuloy-tuloy na po.
Mhm, mm. Yeah, oo. That's right. Mm.
Hanggang sa dun sa aking pong pag-involve sa young adults, ay dun ko po nakilala po nun si Pastora Raquel, yung aking pong
Ah, mm.
siya po noon ay time na noon ay pastora na. Kami po noon ay nasa young adults at dun po nagtuloy-tuloy na po na medyo siguro mai-share mo din Pastora Raquel yon, yung kanyang kwento.
Pastora na siya nun. I see. Oo, mm. Hayaan mo makikilala natin 'yan si Pastora.
Pero opo.
<chuckles>
Kami po ay ano, ako po ay nagtuloy-tuloy na doon sa ministry na ng young adults, nag-involve na po kami.
Okey.
At doon po nagtuloy-tuloy na hanggang sa eventually, hindi ko rin po pinlano na magpastor, pero <laughs> natuloy na po doon eh.
Mhm.
For a time po nagwo-work po ako and then there was a time na talagang I have to give up work to focus on the ministry nang mag-asawa na po kami ni Pastora Raquel.
That's right. Mm. Hmm.
Kaya hanggang ngayon po nasa ministry na po kaming dalawa, at the same time po ay nagwo-work po ako.
Mm, mm.
Yun po yung medyo parang <laughs> summary po ng aming kwento sa paano nakilala ang Panginoon.
Ayun, mm. Oh, mhm, pag-uusapan natin 'yan yung ministry mo, Pastor. Napakaigsi ng ating oras ano, but babalik ka next week, Pastor.
<laughs>
<laughs> Pastor Dave.
Opo.
Alam mo, very outstanding, Ate Maru, dun sa kwento ni Pastor Larry Santo Domingo.
Mm.
Nakikita natin ang kamay ng Panginoon na gumagawa sa likod ng mga pangyayari.
Correct.
Tunay na pagka ang Panginoon ay gumawa sa inyong buhay, ang mga pagkakahanay ng mga pangyayari ay may dahilan, may layunin.
Mhm, mm.
Isipin natin na mula sa isang sambahayan na naroon ng nagkaroon siya ng galit sa kanyang magulang, subalit inalis ng Panginoon.
Hmm.
At higit sa lahat, isa sa nakita ko doon na naliwanagan ang isipan ni Pastor na hindi ang ating kabutihan ang magliligtas sa atin, kundi ang kabutihan at ang biyaya ng ating Diyos.
Exactly. Mhm.
Normal na kaisipan yun eh, na para ako makapasok ng langit, mabait ako, o para bang merong weighing scale na mas marami, mas matimbang yung ginawa mong mabuti kaysa sa masama, and then papapasukin tayo sa kaharian ng langit.
<laughs> <laughs>
Subalit, pag naliwanagan tayo ng Ebanghelyo na tinuturo sa atin na lahat tayo nagkasala, ano pa man ang ating buti sa daigdig na ito, makasalanan pa rin tayo, tayo mapapahamak. Subalit ang kaloob ng Diyos ay buhay na walang hanggan kay Kristo na ating Panginoon.
Hmm.
At ito mahalaga mga tagapakinig at mga manonood na huwag kayong umasa sa kabaitan.
Amen.
Hindi po ito magdadala sa atin sa langit.
Manampalataya tayo sa Panginoon, kilalanin natin ang ating pagiging makasalanan, talikdan natin, tumanggap sa Panginoon bilang sariling tagapagligtas. Napakaganda ng kasaysayan ni Pastor Santo Domingo.
Amen.
Nakakapagpala at mayroon pang kasunod sa darating na Sabado, Ate Maru.
Yes. Reminder lang sa ating mga tagapakinig, ang ating programang We Can Duet ay napapakinggan sa FEBC Radio TV at napapanood din sa Facebook Live at sa YouTube channel ng 702 DZAS FEBC Radio TV. Ganon din, pasalamat tayo sa Panginoon, mapapakinggan din ang ating programa sa Koronadal, South Cotabato, sa DXKI 1062. At ito ay tuwing Miyerkules ng hapon, alas 5:30. So,
Napakaganda. <laughs> Babalik si Pastor next week, Ate Maru.
<laughs>
Ano po?
Exactly. Pababalikin natin si Pastor. Alam ko na marami pa siyang isi-share sa atin at marami mga pagpapala na ating mapagsalu-saluhan at bigyan ng papuri ang ating Panginoon. So kami po ay pansamantalang mga kaibigan ninyo. Magpapaalam muna kami, ang inyong kaibigan Ate Maru Cepeda Javier.
At Dave Marcelo po, kinakatawa ko na rin ang ating mahal na Pastor Larry Santo Domingo na nagsasabi na pagkasama natin ang Panginoon, lahat ay ating makakayanan. Kaya nga tulad ni sinabi ni St. Paul, I can do all things through Christ who strengthens me. Kaya pagkasama natin ang Panginoon, sabay-sabay tayo with Jesus, with the Lord in our life, we
We can
We can do
can do it!
do it.
it! Woohoo!
Inyong narinig ang We Can Duet dito lamang sa inyong 702 DZAS FEBC Radio TV, Agapay ng Sambayanan.